Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M. Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the New Filipino Time, alas sais na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila. DriveMax. Umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, iba pang lugar na posibleng pinagtapunan ng mga nawawalang sabungero maliban sa Taal Lake, iniimbestigahan na. Philippine Military Academy, nilinaw na hindi hazing ang sinapit ng isa nitong kadete. Dating Pangulong Rodrigo Duterte, butot balat na raw ayon sa kanyang dating asawa na si Elizabeth Zimmerman. Pangulong Marcos, bukas umanong pag-aralan ng mga mungkahing higpitan o kaya'y iba ng online gambling sa bansa. At mga N C A P violators, makakatanggap na ng text at email.
DriveMax Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. DriveMax Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News F M Manila, heto na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Ngayong araw po ng Lunes, July seven, twenty twenty-five, kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, iniimbestigahan na po ng P N P ang mga posibleng iba pang disposal sites ng mga nawawalang sabungero bukod naman sa Taal Lake. Labinlimang pulis din ang kasalukuyang nasa restrictive custody kaugnay naman ng insidente. Para sa iba pang detalye, Brigada Cath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi lamang sa Taal Lake nakasentro ang investigasyon ng Philippine National Police sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Ayon kay P N P Chief General Nicolas Torre the third, malawak ang saklaw ng kanilang investigasyon at patuloy ang pagtukoy sa iba pang posibleng disposal sites o lugar kung saan umano itinapon ang mga biktima base sa impormasyon at testimonya ng mga testigo. Tumanggi na si Torre na tukuyin ang mga lugar na ito upang hindi makompromiso ang kasalukuyang investigasyon.
We are leaving no stones unturned here. May, aside sa Taal Lake, may mga iba pang mga ina-identify ang iba nating mga witnesses kung nasaan posibleng dinispose ang mga katawan, allegedly dinispose ang mga katawan ito missing sabungeros. At ito ay hinahanap namin. Ito ay pinupuntahan at uh, well, may sinasabi, sinunog, may mga sinabi, binaon. Okay? So, malalaman at malalaman natin yan pag na-recover na natin ang mga katawan.
Maalalang noong Biyernes, personal na nagtungo sa tanggapan ng C I D G sa Camp Crame ang ilang pamilya ng nawawalang sabungero upang igiit ang agarang pagsisid sa Taal Lake.
Eh, alam na po namin ang aming mahal sa buhay ay wala na. Hindi nyo na lang po ang aming ano, kung may natitira pa ba buto.
We'll try. We'll see how, how far we can go sa ating mga efforts. Di, pag hindi kaya, di aminin natin na hindi kaya and we'll try another way. Pero kung makaya naman sa normal na tech diving, baka po pwede.
Samantala, kinumpirma rin ng P N P chief na may labing limang pulis na isinailalim sa restrictive custody habang nagpapatuloy ang investigasyon. Kabilang sa iniimbestigahan ay ang mga aktibong miyembro mula sa iba't ibang unit ng P N P, isang retirado at tatlong dating pulis na nadismiss na. Ang may pinakamataas na ranggo sa kanila, isang lieutenant colonel. Ayon sa P N P, sinisiguro nilang transparent ang investigasyon at patas ang proseso nito sa tulong ng NAPOLCOM para maabot ang hustisya para sa mga nawawalang sabungero.
We have placed uh, several personnel under restrictive custody pending the investigation on the missing sabung- sabungeros. That we can confirm. And uh, we have partnered with NAPOLCOM for the in-depth investigation of this case to ensure transparency and uh, im- impartiality. And uh, baka sabihin nyo, fifteen lang. Hindi to. Pag lumawak na lumawak ang investigasyon, marami ang, baka mas marami pa. At yun nga sinasabi namin, wala kaming sasantuhin dito, wala.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
Drive Max Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, nanindigan ang Philippine Military Academy o P M A na hindi hazing ang nangyari kung bakit inireklamo ang apat na kadete dahil sa pananakit sa kanilang kaklase. Sa isang panayam, sinabi ni P M A Public Information Officer Lieutenant Jesse Saludo na mahigpit at zero tolerance ang institusyon sa maltreatment at hazing. Paliwanag pa nito, ang insidente ay hindi sakop ng legal na definisyon ng hazing gaya ng nakasaad sa Anti-Hazing Act. Mababatid na batay sa investigasyon ng Baguio City Police, isang fourth class cadet ang umano'y nakaranas ng physical abuse and humiliation mula September two hanggang twenty-nine, twenty twenty-four. Matapos umanong makatanggap ng malakas na suntok noong September twenty-nine, halos mawala ng malay ang biktima, dahilan para dalhin ito sa ospital.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, butot balat na umano si dating Pangulong Rodrigo Duterte na nakakulong pa rin sa The Hague, Netherlands sa International Criminal Court. Sinabi ito ng kanyang dating asawa na si Elizabeth Zimmerman na bumisita roon. Sa isang panayam, sinabi ni Zimmerman na hindi na umiinom ng gamot si Duterte pero maayos naman anya ang kalagayan nito bagamat mabagal ng maglakad. Nangamusta rin anya ito sa Davao City kung saan ang anak niyang si Baste Duterte ang tumatayong acting mayor. Higit tatlong buwan na pong hawak ng I C C si Duterte habang hinihintay ang paglilitis para naman sa kanyang kasong crimes against humanity sa Setyembre.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Ibinahagi naman ng isang senador na base sa kanyang pagbabasa, ang Pilipinas na ang nangunguna bilang gambling capital of Asia. Kaugnay nito, naghain ito ng panukalang batas na naglalayong ipagbawal ng tuluyan ang anumang e-gambling sa bansa. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Dahil madaling gamitin at uh, nakaka-addict laruin, talagang nalululong po ang ating mga kababayan dito sa online gambling na to, lalong-lalo na ang mga kabataan. At sino naman hindi ma-addict? All over the internet and along our busiest highways, our biggest celebrities are promoting online gambling with colorful, shiny advertisements. Pero hindi lang oras ang nauubos dito, kundi life savings ng ating mga kababayan. Kaya dapat na po natin ipagbawal ito kahit ang mga author- authorized online games ng PAGCOR.
Yan lang ang ilan sa mga ipinunto ni Senator Migz Zubiri sa naging press conference ngayong araw hinggil sa online gambling sa Pilipinas. Bilang naglipana na nga sa social media at maging sa mga malalaking billboard, ang mga advertisement na ito ay talaga namang may panawagan ng senador sa mga sikat na celebrities.
So, umapela din kami sa mga uh, sikat na mga celebrities. Let's not Let's not use your position to, to encourage more online gaming. Nakikita nyo naman yung nangyayari na yun. Baka pwede na kayo mag-pull out mismo. Alam ko malaking bayad sa inyo. But, uh, pag-isipan nyo naman na nangyayari na yon sa ating mga kabataan.
Samantala, aminado si Zubiri na magiging mahirap ang pagpanalo sa labang ito bilang maraming makapangyarihang tao nasa likod nito. Kaugnay nga nito, umaasa ang senador na maglalabas ng posisyon ang Pangulo tungkol dito o di kaya maisasama niya ito sa kanyang babanggitin sa paparating na State of the Nation Address.
And I think he will show great leadership. No, he will show great leadership if he puts an end to this online gaming and gambling for the Filipino people.
Tiniyak naman din ni Palace Press Officer Claire Castro na batid ng Pangulo ang panganib ng pagkagumon sa online gaming at bukas naman daw ito na pag-aralan ang mungkahing higpitan o di kaya iban ito ng tuluyan.
Ang Pangulo po ay uh, nakikinig kung ano nangyayari sa ating mga kababayan at uh, kung ano man po ang bill na ipapasa nila, ito'y pag-aaralan mabuti kung ito'y makakabuti sa ating ekonomiya and at the same time makakabuti para sa taong bayan.
Matatandaan, naghain na nga ang Kamara ng Kontra E-Sugal Bill na naglalayon naman pahigpitin ang mga regulasyon para sa online gambling platforms. Ito ay upang maiwasan na nga ang pagkakalulong ng ilan, lalo na ng mga kabataan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Max, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, ang twenty twenty-six national budget susuporta umano sa digital infrastructure at access sa internet ayon yan sa isang kongresista. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ikinalugod ni Leyte First District Representative Martin Romualdez ang pag-roll out ng National Fiber Backbone Project sa Palo, Leyte na pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos. Ayon kay Romualdez, sinisiguro ng Pangulo na ang serbisyo ng internet ay isang karapatan at hindi pribilehiyo. Ipinamamalas niya na paglulunsad ng Phases two at three na seryoso ang gobyerno sa paghahatid ng maaasahang koneksyon sa tao na matagal nang inaasam. Binigyang diin nito na sa kasalukuyan ay wala ng pamilya ang dapat na maiwan dahil ang internet access ay hindi na lamang isang luho. Pero nilinaw ng kongresista na hindi lamang ito usapin ng internet speed at mas mahalaga na mapadali ang access ng mga pamilya sa serbisyo ng gobyerno. Makakapag-aral ng tuloy-tuloy ang mga estudyante at magkakaroon ng mas malaking pagkakataon ang maliliit na negosyo na lumago. Iginiit pa niya na ang mga lugar tulad ng Eastern Visayas na matagal nang napag-iwanan pagdating sa digital infrastructure ay isa sa pinakamakikinabang sa proyekto.
Dahil dito, tiniyak ni Romualdez na susuportahan ng twenty twenty-six national budget ang digital infrastructure projects, partikular ang mga nasa ilalim ng D I C T gaya ng Middle Mile Network, GovNet at Free Public Internet Access Program. Hindi umano dapat nakasalalay ang connectivity kung saan naninirahan dahil bawat barangay ay karapat-dapat sa access sa maaasahang internet. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Pinangunahan nga ni Pangulong Bongbong Marcos ang paglulunsad ng Phase two at three ng National Fiber Backbone Project sa Palo, Leyte na malaking hakbang para magkaroon ng mabilis at abot-kayang internet ang mas maraming Pilipino, Pilipino, lalong-lalo na sa mga liblib na lugar. May report si Brigada Maricar Sargan. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Opisyal nang sinimula ng Administrasyong Marcos ang susunod na yugto ng National Fiber Backbone o N F B Project na layong palawakin ang digital infrastructure ng bansa upang matugunan ang pangangailangan ng mga Pilipino para sa mabilis, maaasahan at abot-kayang internet access. Sakop ng Phase two and three ang pagtatayo ng karagdagang one thousand eight hundred kilometers ng fiber optic cables na magdudugtong sa mga rehiyon ng Cagayan Valley, Calabarzon, Bicol, Eastern Visayas at Mindanao. Bahagi ito ng pangmatagalang layunin ng pamahalaan na iangat ang kalidad ng buhay ng mga Pilipino gamit ang teknolohiya mula online learning at telemedicine hanggang e-government services.
Ikinukonekta natin ang buong Pilipinas sa pamamagitan ng ganitong mga fiber backbone para naman ay lahat ng Pilipino, kahit nga yung mga nasa malalayo, yung mga nasa isla na hindi mahi-, na hindi madaling puntahan, ay magkakaroon pa rin ng internet upang sa kan-, makatulong sa kanilang trabaho, upang tumulong sa kanilang, ah, pamumuhay. Dahil sa panahon ngayon, hindi na privilege ang pagkakaroon ng access sa mabilis na internet. Ito ay pangangailangan na.
Mahigit anim na raang government offices ang makikinabang sa proyektong ito, gayon din ang tinatayang seventeen milyon ng mga Pilipino. Makakatulong ito para mapabilis ang transaksyon sa gobyerno, mapaigting ang disaster response at maitaguyod ang kabuhayan ng maliliit na negosyo sa digital space.
At kapag buo na ang National Fiber Backbone, maaari pang mabawasan ang gastos ng mga telco at internet provider dahil may sarili na tayong infrastruktura. Mas abot kayang internet, mas maraming Pilipino ang konektado. Mas maaga ninyong malalaman kung may bag-, bagyong paparating o kung may job opening sa iba't ibang bayan. Sa tulong na ito, makakahanap kayo ng mga online buyer para sa inyong paninda.
Makakap- makakapagpanood din kayo ng mga online tutorial kung paano magluto, magnegosyo, paano magtanim.
Bahagi ito ng mas malawak na plano na nagsimula sa Phase one noong April twenty twenty-four na nag-uugnay mula Laoag, Ilocos Norte hanggang Quezon City. Ngayon pinapalawak pa ito para tuluyang mapawi ang digital divide sa bansa. Kasabay nito, pinangunahan rin ni Pangulong Marcos ang paglulunsad ng free public wifi sites sa piling pasilidad sa Tacloban, gaya ng mga paggamutan, waiting area ng paliparan at ilang mall sa lungsod. Samantala, sa pamamagitan ng National Fiber Backbone, inaasahang mas maraming Pilipino ang magkakaroon ng pantay-pantay na access sa impormasyon at oportunidad sa digital world. Isa rin itong hakbang tungo sa mas inclusive at progresibong Pilipinas. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Inilunsad naman po ng M M D A ang May Huli Ka Web App S M S Email Notifications. Dahil dito, walang internet, real time na makakatanggap ng abiso ang mga motoristang lumabag sa No Contact Apprehension Policy. Yan ang report ni Brigada Jigo Custodio. I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Mas mabilis nang malalaman ng mga motorista kung lumabag sila sa No Contact Apprehension Policy o N C A P. Ito ay matapos ilunsad ng M M D A ang May Huli Ka Web App S M S Email Notifications. Dito, kahit walang internet, real-time na makakatanggap ng abiso ang mga motoristang lumabag sa N C A P.
Ang feature po nito, kahit wala kayong internet, pwede pa rin po ma-inform through S M S. Uh, madali po kayong makakapture kung gusto niyo i-contest. Um, ma madali po na malalaman niyo kung kayo ay nag-violate.
Ang sistema, kung mahuli ng A I camera, mano-mano muna itong re-reviewin at kung makumpirma na nag-violate ang isang motorista, agad itong makakatanggap ng text message at email.
May huli ka, a traffic violation was recorded for your vehicle with plate number. Please visit our official M M D A May Huli Ka portal using your plate number and M V file number for verification.
Tiniyak naman ng M M D A na ang mga mensaheng ipapadala ay walang kasamang payment links, walang contact number at hindi maaaring sagutin via S M S.
To avoid scams, kung makareceive kayo ng notice at gusto niyo pong i-verify, pupunta pa rin po kayo doon sa May Huli Ka web app.
Mahalaga rin na panatilihing updated ang Land Transportation Management System records at agarang maisagawa ang transfer of ownership kung nailipat na ang pag-aari ng sasakyan. Samantala, sa unang dalawang linggo ng paglulunsad ng May Huli Ka website, nakapagtala agad ang M M D A na mahigit five hundred thousand inquiries.
Umabot naman sa thirty-one thousand ang kabuuang bilang ng mga paglabag na naitala sa ilalim ng N C A P. Sa bilang na ito, seventeen thousand ang kumpirmadong nag-violate at fifteen thousand naman ang napadalhan ng Notice of Violation. Sa kasalukuyan, wala pang naitalang formal contest laban sa N C A P. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Max, Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, patuloy ang pagmonitor ng PAGASA kay Severe Tropical Storm Danas na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility na si dating Bagyong Bising. Huling namataan ito sa layong seven hundred five kilometers hilaga ng Itbayat, Batanes. Taglay ng naturang bagyo, ang lakas ng hangin na aabot ng ninety-five kilometers per hour at bugsong aabot naman ng one hundred fifteen kilometers per hour. Inaasahang kikilos ito patungong timog ng silangang bahagi ng China. Ayon po sa PAGASA, wala na itong direktang epekto sa alinmang bahagi sa bansa.
Max, Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.